Today's ganap nga ay Diyos ko, napakaaga nga akong binwisit ni BEBU para lang gisingin at magpa-drive nga sa akin papunta nga ng Baliwag, Bulacan. Pumayag naman ako na kahit maaga kaming umalis dahil akala ko passenger princess ako for today's ganap. At kabiragewa na ako pang driver ni Ngalti, naksyuta. At dahil nung inaantok pa nga ako ng mga time na to, hindi ko na siya tinanong kung ano bang balak niya ngayon, pero dinala niya nga ako dito sa pagawaan nga ng sasakyan. At ang chika niya nga sa akin, meron daw siya ipapagawa dito sa Montero fully paid namin. Ang sabi ko naman sa kanya, abay wala pang isang buwan sa atin to Montero, ano na naman pinapagawa mo? Hindi ko naman naintindihan kung ano yung sinagot niya sa akin, hayaan yun na naksyuta. Pero ayun nga, pagkatapos nga namin doon, iniwan niya yung Montero at after nun, eh dumiretso nga kami dito sa The Original Okoy King sa may Baliwag branch. Pinuntahan na din kasi namin yung mga bago naming staff na nagte-training nga dito. Chinek talaga namin sila dahil mag-o-opening na nga yung aming sariling store sa may Robinson Star Mills, San Fernando, Pampanga. At syempre, kumain nga muna kami at ito na nga lang siguro yung gagawin namin lunch dahil wala na kaming budget. Charis! At alam nyo ba guys na meron din kaming okoy fries? Nakakatuwa lang kasi yung mga bata hindi nila alam na kalabasa pala yung kinakain nila. Actually, kahit kami hindi namin talaga malasahan na kalabasa pala itong kinakain namin. After nga namin mag-visit doon ay lumipat nga ulit kami dito sa SM Baliwag para maghanap nga muna ng makakainan. At actually, wala na kaming budget pang Jollibee kaya sa lutong ulam na muna tayo. Namiss kasi namin ni BEBU na kumain ng mga ganitong ulam. Paano ba naman si Bryvlog yung cook namin sa bahay? Walang ibang alam lutuin kundi hotdog na malamig pa ang loob. Naksyota. At ayun na nga, ang in-order nga pala ni BEBU ay sinigang at sariwang lumpia. Akin naman, bopis at tidtad. At yun na nga, fast forward kinagabihan, eh inaya ko nga si BEBU na magpunta dito sa Malolos, Bulacan. Dito pala kami nagpunta sa Jewelry Access Ko by Abigail. Actually, kakasahod lang din namin ni BEBU at ang goal talaga namin ay mag-ipon ng gold at bumili talaga every month. Kaya naghanap talaga kami ng pinaka-direct na bilihan namin na makakamura talaga kami ng malaki. Dahil nahihilig nga kami ngayon ni BEBU sa gold, eh lahat yata ng shop dito sa Bulacan ay naikot na namin. Pero seryoso guys, walang halong biro talaga. Itong Jewelry Access Code by Avi, eh talaga naman sobrang mura ng mga gold nila. At habang nandito nga kami at namimili, Diyos ko, umiilaw nga ang aking mata dahil hindi ko alam kung anong pipiliin ko. Lahat magaganda. Ito ang gusto ni BEBU, Diyos ko, mas makapal pa yung gold niya kaysa doon sa tali ng aso naming si Penelope, naksyuta. Pero syempre, kailangan namin pag-isipan niya ng very light dahil hindi biro ang presyo nito, no? Ang usapan nga namin lagi ni BEBU, isa-isa muna ang bibili per buwan, pero mukhang mapaparami kami ngayon ni BEBU. Paano ba naman ito sa Ate Brianna, lahat yata na naggagandahan at babagay sa amin dalawa, eh inilalabas niya nga. Kasi napakarami mo talagang pagpipilian dito, kahit anong klaseng gold meron nga yata sila. At kaya ko naman nalaman yung shop na to, eh lahat yata ng mga kakilala ko mayaman, ultimong mga vlogger din, eh dito nga bumibili sa kanila. Sobrang baba din kasi ng per gram ng ginto sa kanila, kahit subasta man yon o brand new. Kaya na nga, ilang oras na rin kami nandito ni BEBU at hindi pa nga kami makapag-decide kung anong kukunin namin dahil napakarami talaga magaganda. Dito nga rin yung mga gold na Pangarap kong mabili pero hindi ko pa afford. Pero malay naman natin, afford ni BEBU para sa akin. Dahil nakikita nyo ba yung naglalaki ang ahas na yan? Yan lang ang ahas na ina-allowed ko sa buhay ko. Charis. Pero ayun na nga, nagsukat na nga si BEBU at akala ko siya nga ang bibili. Diyos ko, parang bibili niya to sa akin. Pero ngayon pa lang, pwede na magpasa ng resume ang mga gusto mag-apply ng personal bodyguard ko. Charis. Eh grabe, kakakapal na mga ginto na to. Diyos ko, wala na talaga maniniwala sa akin, wala akong pera nito. Pero investment nga namin to ni BEBU, kaya naman pinush na namin bilhin. Isang araw makikita nyo na lang ako sa Robinson Star Mill, San Fernando. Nagluluto ako ng okoy, suot-suot ko to. Abay, ewan ko na lang talaga dahil mas madilaw pa ang kulay ko ngayon kaysa sa okoy na tinitinda ko. Kaya naman kung naghahanap din kayo ng mga mura, affordable at talaga namang magaganda ang quality na gold, eh dito nga kayo magpunta sa Jewelry Access Co by Abigail. Naga-online live selling din sila at makikita nyo nga kung gaano karami yung mga shipment nila everyday. At dahil natuwa nga ako sa kanila, ilalagay ko na lang din yung mga presyo nila at ang galing lang dahil nag-a-accept din pala sila ng mga COD at COP. Pero alam nyo ba, mas natuwa yata sa akin yung owner dahil ang sabi niya sa akin, eh pwede daw ako mamigay ng libreng gold. Syempre, kanino ko pa ba ipamimigay? Walang iba kundi sa inyo. Mahal ko kayo eh. Para manalo nga, i-comment nyo lang ang inyong mga pangalan, address, at contact number. At syempre, huwag nyo rin kakalimutang i-follow ang kanilang page, Jewelry Access Co by Abigail. O, ano pa hinihintay nyo? Sabay-sabay tayong manilo, naksyota.
Bago nyo i-skip tong video, gusto ko lang ipakita sa inyo itong nilalaro kong Aurora Game. Para mag-register, ilagay nyo lang ang inyong mga phone number, gumawa ng sariling password at i-confirm. Ganun lang kadali, meron na nga kayong account dito sa Aurora Game at napakadami nyong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ang lahat, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Sobrang dali lang naman mag-cash in, guys. Sundin nyo lang lahat ng instruction nila and after that, pwede na nga kayong maglaro. Madalas ko nga laruin dito itong Dragon and Tiger na sobrang dali lang din manalo. Bebet ka lang naman dyan kung magkano yung gusto mong i-bet, tapos meron din silang color game gaya nito. For sure naman, alam niyo na kung ano yung mechanics nito, kagaya lang din sa perya, pero dito, syempre, hindi mo na kakailanganin lumabas. Easy play, easy win nga lang dito sa Aurora Game, kaya subukan nyo na ring laruin. Pero paalala lang, ang Aurora Game po ay para lamang sa mga matatanda at hindi ko po inire-recommend sa mga bata. Kaya mag-download na kayo gamit ang link na makikita nyo sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!